Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kasama ni Kalihim Conrado M. Estrella III, ang Department of Agrarian Reform ay patuloy na nagsusulong ng tunay na repormang agraryo na naglalayong paunlarin ang ating mga sakahan at ang pamumuhay ng ating mga magsasaka. Sa pagsabatas ni Pangulong Marcos Jr. ng Republic Act 11953, ang New Agrarian Emancipation Act, nabura ang mahigit 57 bilyong pisong utang pang-agraryo ng 610,054 na magsasaka na nabigyan ng pamahalaan ng mahigit 1 milyong ektarya ng lupa. Nilagdaan rin ng Pangulo ang Executive Order No. 40 na nag-extend sa moratorium ng pagbabayad sa pagkakautang ng mga magsasakang hindi saklaw ng New Agrarian Emancipation Act. Nagtatag din ng 816 DAR Condonation Response and Action Desks sa buong bansa upang matulungan ang ating mga magsasaka na makuha ang mga Certificates of Condonation and Release of Mortgage na patunay na wala na silang babayarang pagkakautang sa pamahalaan. Sa taong 2023, 48,864 na titulo sa ilalim ng Regular Land Title Distribution Program ang ipinamahagi sa mga magsasakang agrarian reform beneficiaries. Totoo sa pangako ni Pangulong Marcos na kumpletuhin ang Land Distribution Program bago matapos ang kanyang termino, nakapagpamahagi na ang DAR ng 135,392 na titulo sa mahigit 138,000 ARBs. Marami sa mga titulong ito ay personal na ipinamahagi ng Pangulo sa mga magsasaka at ARBs sa iba't ibang bahagi ng bansa. Karamihan sa mga magsasaka ay dekada nang naghintay upang makuha ang kanilang mga land titles. Ang ilan sa kanila ay mga anak at apo na ang nakatanggap. Sa Project Split, na layong hatiin ang lupang sakop ng collective CLOAs upang magkaroon ng sariling titulo ang bawat magsasaka, nagkaroon ng 3,555% na pagtaas sa mga naipamahaging e-titles sa mga nakalipas na taon bago nanungkulan ang Administrasyong Marcos. Naitala rin ang 94,688 na rehistradong e-titles na sumasaklaw sa 126,941 ektarya ng lupa. Kada taon, pabilis ng pabilis ang pagbibigay ng mga titulo ng lupa kumpara sa nakaraang administrasyon. Sa kabuuan, mula sa simula ng Administrasyong Marcos hanggang Hulyo 2024, nakapamahagi na ang DAR ng 135,392 na titulo na sumasaklaw sa mahigit 163,000 ektarya ng lupa.
Nakapagpagawa ang DAR noong 2023 ng 219 farm-to-market roads na may habang 151.71 kilometro upang mas mapabilis na madala ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. Sa taong ito, patuloy ang konstruksyon ng mga farm-to-market roads na may kabuuang haba na 135 kilometro at mga tulay sa ilalim ng PBBM Bridges Program. Namigay din ang DAR ng 5,643 farm machineries at equipment na may kabuuang halagang 770 million pesos sa 1,604 Agrarian Reform Beneficiaries Organizations upang makatulong sa patuloy na pagpaparami ng kanilang ani mula sa kanilang mga sakahan. Kasama ng Technical Support for Farm Productivity, nagsagawa rin ng mga pagsasanay sa livelihood at entrepreneurship, kasama ng financial literacy para magkaroon ng dagdag na pagkakitaan at maiangat ang kabuhayan ng mga magsasaka at kanilang mga pamilya. Halos 6,000 Agrarian Reform Beneficiaries Organizations ang nakatanggap ng technical support at mga pagsasanay na ito. Nakatulong din ang DAR na mabigyan ng access sa credit at microfinance services ang mahigit 300,000 ARBs. Sa larangan ng katarungang agraryo, mula July 2022 hanggang June 2024, naresolba ng DAR ang mahigit sa 71,000 na kasong agraryo, kabilang ang 2,362 na mga matagal nang nakabinbing mga kaso. Sinimulan na rin ng DAR ang pagbalangkas ng pagtatayo ng mga DAR Agritech Institutes upang palawakin ang kasanayan sa mga modernong paraan ng pagsasaka ng mga kabataan sa mga piling rehiyon ng bansa. Layunin nito ang pagbuo ng bagong henerasyon ng mga makabagong magsasaka. Bagong kamalayan. Bagong kakayahan. Bagong teknolohiya. Bagong pamamaraan. Mga bagong magsasaka tungo sa makabagong mga sakahan sa Bagong Pilipinas. Handog ng DAR sa magsasakang Pilipino, sariling lupa para sa bagong bukas na masagana.